<laughs> Ayan. Oo. Yung mga titi gising na. Aga na gising ah. Alright. Yun. Walis-walis muna tayo. Alright. Gising na si Maring Hera. Galing na tayo sa supermarket. Kaso naayos na ni Maring Hera kasi pagdating ko, may hinatid ako na bisita. Lumipat, punta sa kaibigan nila. Yan.
Luto, marami.
Yan. Naghahanda ulit si Maring Hera para sa stock.
Oh. Ang ulamin, sabihin ko. Pagkain ngayon ay wonton cheese, fried rice, chicken strips, at spring roll.
Yan. Then, yan. Bumili ako ng isda para sa amin.
Ayan.
Yan, shrimp. At saka, yan, pang sinigang.
Shipura. Iprito natin to guys. Masarap itong iprito. Ang tawag sa atin nito, galunggong. Ay, hindi. Mackerel. Yan. Yan yung sisigang natin guys. At kailangan nating, bago sila magising, kailangan nating kumain. Ang oras na, alas 12 na.
<laughs>
Kakain muna kami bago sila magluto, bago kami magluto guys. Kasi panigurado 3:30 na yung kakain para hindi naman tayo magutom. Mabilis lang tong pagkain namin kaya magluluto na ako ng kanin para may kanin si Pareng Draco. And then magpapakulo ako ng paggigisan niyan. Pero ipiprito ko muna ito para matikman natin yung freshness ng ating isda.
Ayan. Prito ko siya sa olive oil. Oh, social. <laughs> Para nun ako makakain. <laughs> Yan, bye muna guys, bye.
Tapos ka na?
Bye muna, bye muna.
Kala ko dadaigin mo yung SONA ni President kahapon, 3 oras.
Ilang oras ba yun? Ay, dadaigin natin yun.
Tapos ka na?
Di pa, meron pa akong dadagdag. Saka, ano, ang papakainin na lang namin ngayon, pito. Pito ha? Pito. Tandaan nyo, pito. Bye muna guys, bye muna. Baka maubusan yung baterya natin sa tagal kong nagsalita. Bye muna! Bye muna. Prito. 2 linggo, hindi kami kumain ng isda. Mainit na kaya? Yun guys. Huwag ka lang.
Ay, sinigang.
Walang sili. Wala kami sili guys. Celery meron. Ay!
Ano na naman yan? Kunwari lang. Ano yan, Maringera?
Nakalimutan ko nang magganito.
Wonton.
Ah, wonton pala.
Say something.
Say something. <laughs>
Yeah.
Yan. Nilagyan ng sticker para hindi direktang makita doon sa kwarto namin. Ayan. Kasi yun yung kwarto namin. At saka yung painting room ng amo. Ito. Para hindi direktang makita pag-akyat sa hagdan. Alright. Chicken strip. Fried rice. Ready. Tatlong putahe lang ngayon. 5 o'clock na. <laughs> Yung mga nilutuan namin, di pagising, tulog pa. Ayan. Wala na. Maring Hera, ano masasabi mo? Sa niluto mo, na-reject?
Ay, ayoko na. Pre-preheat na ako nila. Bahala sila.
5 o'clock na.
Dinner na yun.
Ayan guys, para maniwala <laughs> kayo. Ayan. Time check, 5 o'clock.
Hirap maghintay. Balot na tayo.
Yung niloto namin nandun pa. Mostly, nagigising sila ng 3 o'clock.
Stress.
3 o'clock namin sila pinapakain. So 3 o'clock nilabas na namin para pagkagising nila kakain na. Pero alas 5 na. Yeah.
Saan ka pa?
Saan ka pa? So okay lang yan para hindi na kami magpapa-dinner mamaya.
<laughs> Uy! Malilate dinner yan. Sigurado.
Ngayon, magbabalot kami ng spanakopita, yung maliliit. Alright, mga dates.
I was wrong to say I wouldn't change a thing, 'cause in the story of our lives, the best of times through color glass, time goes on enough to let me.
Yeah. Papahinga si Maring Hera. Ganito lang yung pahinga namin. Katatapos lang niya mamalansya. Maghahatid ako sa airport ng tatlong bisita. Tapos bukas, yung natitirang tatlo. Kasama yung alaga namin. Alright. Naihatid ko na yung tatlong bata. So bukas naman yung iba. Tapos na yung warm-up stage natin. Dahil parating na yung tunay na trabaho. Papalit naman ngayon yung mga adult. Tira naman yung magsisidatingan. So heto na.